Ito ang kalagayan dito sa Baseco, Tondo.
Ito mo yan, oh. Yan basura, no.
Mga maliliit na bahay at maruming kapaligiran. Ako'y maglalakbay patungo sa paraiso mula dito sa Baseco. Ang aking pupuntahan ay ang El Nido. Maraming pasahero ang aking nakasakay dito sa Baseco. Sila ay pupunta ng Coron at El Nido. Karamihan sa mga tao dito ay may dalang mga pangarga at kanilang ibababa sa Coron. Mga produkto na parte ng kanilang pamumuhay bilang hanap buhay. Ganito ang tanawin dito sa barko. Matatanaw mo ang Corregidor at kung ano-ano. Kasama ko sa biyaheng ito ang aking lola dahil ihahatid ko siya patungo sa El Nido, ang aking lupang sinilangan. Dito ay makikita nyo ang mga pangarga na napakadami. Karamihan sa mga pangargang ito ay ibababa sa Coron, Palawan. Daang-daan libong halaga ng pangarga ang nakasakay dito sa barko. At pagpasok mo dito sa CR, ito ang bubungad sa'yo. Ang dagat na walang hangganan. Napakalawak ng dagat. At ito rin ang bubungad sa'yo pag ikaw ay nag-CR dito. Napakalinis, napakabisa. Isang ekstraktura ang ginawa ng mga may-ari ng barkong ito. Habang ako'y naglalayag papuntang Palawan, nasilayan ko ang ganda ng Bataan sa napakalayong tanawin. Samot-saring barko rin ang aking nasilayan. Medyo maalon dito at medyo ako'y nahihilo. Tanaw na tanaw ang ganda ng Bataan dito. At sa kabila nga ay tanaw rin ang Corregidor. Kilala natin ang Corregidor bilang isa sa mga sinakop ng mga Hapon noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig.
Sa paglalayag kong ito, marami akong nakasalamuhang tao. Iba't ibang kwento, iba't ibang emosyon, iba't ibang ugali. Karamihan nga sa kanila ay mangdadala ng pangalakal sa Coron at El Nido. Habang ako'y papalayo ng Maynila, tanaw na tanaw ko ang Bataan at Cavite. Sa parteng ito ay medyo maalon at napaka lamig. Ang sinasakyan kong barko ay ang June Aster na minamanage ng Atienza Shipping. Ang pamasahe dito ay 2,400 one way. So dito nga sa parteng ito, tanaw na dito ang Ternate, Cavite at medyo maulan pa. At tanaw na rin ang barkong pandigma na hinulma noong 1902 ng Amerikano at Pilipino. Ito ay napakatatag. Tawag dito ay Fort Drum o El Fraile. Matatagpuan ito sa bukana ng Manila Bay, malapit sa Ternate, Cavite. Ito ang makapangyarihang barkong tanod noong ikalawang digmaang pandaigdig. Habang patuloy na naglalayag ang barko, bandang hapon na ito, nasilayan ko ang ganda ng araw sa hindi ko malamang lugar kung nasaan na ba kaming lahat. Dito nga ay tanaw na tanaw ang magandang araw, ang papalubog na araw mula sa barkong aking sinasakyan. Kay sarap pagmasdan ng araw na ito habang siya'y lumulubog. At ang andar ng barko ay napaka-smooth at bahagya lang ang alon. Habang lumulubog ang araw, naghahanda na rin ako para matulog dahil kinabukasan pa ang aming dating pa-Coron. Mula Maynila pa-Coron, ang biyahe 16 hours. So dito ay ako'y nagpapahinga na dahil maggagabi na. May rasyon din ng pagkain dito. Gabihan, tanghalian, umagahan. Pero pag ikaw ay galing Coron, uuwi ka ng Maynila, ang rasyon mo lang ay umagahan. Dahil mula Coron ng Maynila, tinatakbo dito 16 hours o 16 na oras. At dito nga ako'y nagising, napapalapit na kami sa Coron, Palawan.
Manghang-mangha ako sa mga bundok na aking nakikita na dadaanan ng barko. May mga isla rin na sadyang hidden gem pagdating dito sa Coron. Sila mga isla na pribado at makakapunta ka lamang dito kung ikaw ay may sariling bangka o rumenta ng bangka. Tunay nga napakaganda ng Palawan. Mayaman sa likas na mga kalikasan. Dito nga'y matatanaw nyo na bahagya nakakalbo na o nakakalbo na nga ang bundok dito. Hindi malaman ang dahilan kung bakit sila nakakalbo. Pero sana naman pagdating ng araw ay magkulay luntian silang muli. Dito nga sa parteng Coron ay napansin ko na may isang islang napakaganda at mukhang private. Punong-puno ito ng buko, tanim niyog. Tunay na napakaganda dito sa Coron. At habang papalapit ng papalapit ang barko sa entrada ng Coron, ako'y patuloy na namamangha sa ganda ng Coron. Ito ang trademark ng Palawan. Yang mga bato na yan, yang kasing bato na yan, sabi sa akin ng aking lola, yan daw ay buhay na bato. So patunay lamang na napakayaman talaga ng Palawan. At may namataan pa nga ako isang private na isla dito. Maliit lang siya pero tunay na napakaganda. Gaya nga sinabi ko, makakarating ka sa mga pribadong isla dito kung ikaw ay may sariling bangka o rumenta ng bangka. Bahagyang maalon ang papasok dito sa Coron. Habang ako'y nagre-record, ako'y bahagyang nahihilo. Pero napakalamig ng hangin. Kung makikita nyo ang tanawin, maraming tao namamangha sa ganda ng Coron. Ngayon lang siguro nila ito nakita. Karamihan din kasi dito sa mga sumakay sa barkong ito ay mga turista. Mga turistang Pilipino na mamamasyal papuntang El Nido. Kamangha-mangha ang mga nakikita ko habang kami ay papasok ng Coron, Palawan. At dito ngayon nakarating na nga kami sa Coron, Palawan. At yung bundok na yan na nakikita nyo kanina, yan yung bundok na natatanaw natin sa malayo. Ito ang port ng Coron. At dito nagdidiskarga na sila ng mga pangarga.
Medyo matagal ang pagdiskarga dito dahil sabi ng kapitan, alas 10 pa daw ng gabi ang aming alis dito papuntang El Nido. So bibilang na naman kami ng 8 oras mula alas 10 papasok ng El Nido. So bali ang dating namin dito sa El Nido ay umaga na. Karamihan sa pasahero dito ay naghahanda na bumaba dahil sila ay pupunta ng Coron. Karamihan ay magbababa ng pangangalakal at ang iba naman mamimili ng kalakal galing Coron gaya ng mga daing, tuyo, dilis, kung ano-ano pa. Dito nga ay tanaw na rin ang Mount Tapyas. Kaso ang gamit kong camera ay napakalabo. Pero kita nyo naman ang cruise, diba? So sa susunod, pag yaman ko, bibili ko ng super zoom na camera. At pag bumaba nga pala ako dito sa Coron, no, may binili lang ako. At habang ako'y naglalakad papalapit sa aming barko, ito ang aking nakita. Mga pangarga, may mga sasakyan, yate. At ayan nga pala yung barkong sinasakyan ko, ang June Aster. Galing yan Maynila. Nag-uumpisa na nga pala diskargahin ang mga pangalakal mula Maynila pababa ditong Coron. Karamihan dito mga pagkain, mga sasakyan, kung ano-ano pa. At dito nga, hindi ko na na-videohan, nakapunta na, parating na kami dito sa El Nido. At ito ang bumungad sa akin. Tunay na napakaganda. Papadaong na rin kami sa port ng El Nido sa mga oras na ito. Nakita nyo naman ang trademark ng El Nido. El Nido na to guys. Ayan o. Kitang kita. At habang papalapit ang aming barko sa bayan ng El Nido, ako ay patuloy na namamangha sa ganda ng lugar na ito. Ito nga pala ay oras ng alas 5 ng umaga. Papadaong na kami sa port ng El Nido. Kalmado masyado ang dagat ngayon dito sa El Nido. At papasikat na rin ang araw na nakatingin sa aming barko. At sobrang ganda ng mga imaheng ito.
Patuloy na lumalapit ang aming barko sa bayan ng El Nido. Patuloy ko rin nakikita ang ganda ng lugar at yaman ng lugar na ito. At dito ay halos padaong na rin kami. Ayan na, kitang-kita na ang pasikat ng araw at mga bangka na nakadaong sa harap ng El Nido. Dito nga ay kitang-kita na rin ang napakaraming bangka na ginagamit ng mga turista para pumunta sa iba't ibang isla. At kami nga ay nakadaong na nga dito at nagre-ready ng bumaba. Hinihintay na lang makadaong ng perpekto ang barko para tuluyang makababa ang mga tao. Yan nga pala ang BRP de la Luna, ang barkong pampatrolya ng ating Pilipinas, nakadaong dito sa El Nido. At ito nga, ako ay nakababa na ng El Nido. Dito ay hihintayin ko ang aking tito para sunduin kami ng lola ko. Nakita nyo ang ganda sa bungad pa lang ng port. Salamat sa inyong panonood. Sa susunod muli. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe.